Ayan, nailagay na yung mga girders sa tapat ng P U P. Binabaklas na yung bubong ng Santa Mesa Station. Teresa Station.
Wala na. Ay, ito. Ayan. Mga ginigibang mga bahay. Ayan, mag-update tayo mga kabayan ng N L E X S L E X Connector Road. Ayan, at welcome back po ulit sa aming channel. Ah, tingnan natin dito. Ito yung may giniba. Ayan. Hindi pa natin alam kung gigibain din to. Mga to. Ang lapitan nila sa ano, sa N L E X S L E X.
Wala naman mga notice for demolition.
Ito. On ramp sa Magsaysay Boulevard, westbound. Ito, wala na. Mga pader na lang na natira. Ito, wala na. Ay, ito. Yun na. Nakita ko pang buo pa to. Ayun. Nandun na ang westbound. Wala na. Wasak. No, napaka siksik na siksik yung mga kalsada. Ang daming tao. Ayan. Ba? Family planning talaga. Ito na, Altura Street. Ayun. Na, siksikan na. Oh. Yung puno na ng mga sasakyan. Ito na. Tingnan natin. Ayun. Ayun pa rin mga ilan na nagpa-park.
Yan, may mga vendors pa rin.
Ito. Ang gulo pa tingnan. Ah, tingnan natin.
Ganito pa rin. Mga bahay pang malalapit. Ayun, wala pa rin yung semento. Ayan. Banda dito yung binakbak yung kalsada. Tingnan natin kung ilang lanes. Ayun, nagka-traffic lalo. Bukod sa ginagawa yung Legarda flyover, interchange, meron pa. Ito. Ito na, binakbak na. Sa kalahating lane. Tara. Binakbak na. Ayan. Ah. Ano kaya to? Magkaka-traffic lalo. Pagdating ng weekday, aabot pa to hanggang dito. Sa may Pureza Street. Ayan. Yung spaghetti wires. Ayan. Ano naman tayo sa eastbound. Pag didiretso to, papunta na ng Anonas Street. Ayun, yung giniba. Baka restaurant ang gagawin dito. Ang laki nito. Wasak. Tabing katabi lang ng Jollibee. Ah, tingnan natin.
Ayan. Mga traditional jeeps, hindi mga ano eh, mga ano ito eh, P W D unfriendly. Corner na to ng Hipodromo. Ito na. Ayan. Ayos na. Ito na naman yung mga dikit-dikit na mga drainage covers. Ito wala. Ano pa? May harang pa to. Dito nagkaka, ano, no? Sa may radial pin. Uh, mga nagka-counterflow na ang lalaki. Ito na. Altura extension na to. Ayan. Ayun, merong nakatambay pa na isang girder. Ayan. Ito ilalagay sa may Teresa Street. Sa may Anonas. Ayan. Ayan. Altura extension. Wala pang construction ng N S C R. Ayun, meron pa isa na girder. Ito pa yung isang concrete na girder. Mga nakasabit na mga bata sa likuran. Traditional jeep. Kaya mas maganda na yung mga modern jeep. Hindi nasasabitan ng mga bata. Ito pa, meron pang gibaan. Ayan. Hindi pa natin alam kung kasama to sa N L E X S L E X. Iba na. Wala na. Ayan na. Wala na. Iba na. Ayan, sa gilid tayo ng N L E X S L E X. Ang Altura Extension. Ito. Hmm, giniba dyan. Wasak. Ayan, tignan pa natin. Hindi pa natin alam kung gigibain pa yung mga bahay. Yan. Wala namang nakalagay na na sticker.
Ayan. Ba, napakasiksik na ng mga eskinita. Ayan. Dito tayo. Papuntang Teresa Street. Ito, di ba pa itong mga to? Dami pa. Ayan, puro mga katulad ng One Oasis ang mga pabahay. Ang ganda. Hindi katulad ng ganito. Puro mga looban. Ayan. Ayan. Ito pa rin ang mga spaghetti wires. Ayan. So, binabaha pala sa ano na to, lugar na to. Ayan, dahil mga aso, spaghetti wires. Um, ito, giba pa. Ito, nagiba na. May isang poste pala na. Banda dito ang concrete pouring. Ayan, pumpcrete. May pang mataas dun, no? Ayan. Ah, ang dami pang magigiba. Ayan, magigiba pa itong mga to. Ito. Tagal na na ito. Giba. Ito pa. Ayan. Pabahay sana, no? Saka family planning.
Para makaano sa kahirapan. Diba? Yes. Teresa Street. Ah, tinanggal na yung ano dito. Yung walkway. Yun. Na. Malaking proyekto talaga. Ano? Meron ng bike trail.
Ayan, mga pedicabs, mga tricycle na naghahatid sundo sa mga estudyante.
Binabaklas na yung bubong ng Santa Mesa Station. Teresa Station. Ayan. Hmm. Okay. Ayun, nag merong concrete pouring din. May pier. Mm. Ayun na. Ano lang doon, no? Kalahati lang yung pier. Ayan. Ayan, mga bumaba, mga estudyante, oh, pa tricycle. Daming ano dito, estudyante ng P U P. Ayan. Ito na. Yung dalawa na. Ayun na. Sa corner ng ano, ng Teresa Street. Ayun pa, meron na. Tatlo. Andun. Ayan. Bubuo na. Eto. Tatlo. Doon mga ano pa lang, rebar cage. Cage bars.
Ayan. Umpisa na dito. Nandun. Puntahan naman natin ang Paco Santa Mesa Road. Ito. Yung sinara. Meron pa rin riles. Hindi pa tinatanggal. Ayun. Yung pinakadaanan ng papunta ng P U P. Teresa Street. Tayo sa Paco Santa Mesa Road. Ito na. Ayan. Mga ginigibang mga bahay. Napakaraming mga bahay na maliliit. Ayun. Ayan. Ito, giba. Oh, napakarami pa mga ano doon, mga bahay. Ito. Ginigiba na. Sa eskinitang to, napakarami pa mga looban. Ayan. Ito, wasak na. Wala na. Ito pa. Ayan. Yung mga ilan pang mga bahay. Ito, wala na rin.
Iisa na lang ang pader nito.
Ito pa, malaki-laki to. Ayan. Puro mga ano pa lang, yung mga rebars pa lang. Wasak.
May harang na to eh. Ah. Diba pa yung mga yan. Wala eh, sarado. Hmm. Ang dami nga lang mga basura. May heron pang ano, may helmet pa. Ayan. Dito yung off-ramp. Pababa na. Ayan, yung mga rebar. Ito, siguro yung pinaka paanan.